Maraming tao hindi naiisip ang kahalagahan ng oras. Minsan sinasayang yung sariling panahon o kaya naman sinasayang yung oras ng iba. Iba't iba senaryo eh. May mga taong nananalangin at gumagastos ng malaki, ma-extend lang yung buhay. Meron namang gumagastos pa sa mga bagay na nagpapaiksi naman ng buhay. Maaaring sabihin ng iba, eh buhay naman namin to at wala naman kaming ginugulo. Eh dapat din siguro nating isipin na kahit sariling buhay mo yan, ay may pananagutan din sa Diyos at syempre, may epekto din naman sa iba. Ang kalusugan natin at buhay ay may epekto sa mga taong nakapaligid sa atin. May nakausap nga ako, masamang masama ang loob sa asawa niya dahil hindi na nga daw sila binigyan ng maayos na buhay dahil sa bisyo. Eh nung nagkasakit, sila pa nag-alaga. Maaaring totoo ito sa iba, maaaring hindi naman sa iba. Pero alam mo, minsan no, parang naiisip lang ng tao ang kahalagahan ng panahon kapag nasa dulo na siya ng buhay. Yun bang malapit ng mamatay o kaya ay meron ng malubhang karamdaman. Naalala ko yung sinabi sa akin ng isang senior citizen. Sabi niya, bawat sakit daw na dumapo sa kanya sa kanyang katandaan ay paalala na pahalagahan na niya ang buhay dahil maliwanag na ang panahon ay maiksi lamang. Totoo naman yon. Kung matututunan mo nga ito ng mas maaga pa, mas mainam. Sabi nga ng Bible, sa katunayan, hindi nyo alam kung ano mangyayari sa inyo bukas, sapagkat ang buhay ay parang hamog na lilitaw ng sandali at mawawala pagkatapos. Ibig sabihin ng verse na yan, hindi natin alam kung gaano kahaba ang buhay natin. Hindi natin alam kung anong mangyayari sa hinaharap at kung may pagkakataon pa tayo sa mga darating na panahon. Sinabi to para maalis sa tao yung yabang. Minsan kasi ang dami nating plano na para bang lahat sa atin nakasalalay. O kaya naman, dahil sa kakaisip natin ng sobrang layo na sa future, eh nasasayang naman natin ang panahon na meron tayo ngayon. Yung iba sobrang yaman na, na di pa rin matigil sa pagpapayaman at nawawala na ng panahon sa mga mahal sa buhay sa kasalukuyan. Yung iba pati yung problemang hindi pa pinapanganak ay iniisip na, kaya napapabayaan ang mga responsibilidad sa kasalukuyan. Nawawalan tayo ng quality time sa kasalukuyan dahil akala natin siguradong nandito pa tayo sa mas mahaba pang panahon. Ang totoo, walang nakakaalam niyan. Maaaring tumagal pa, maaaring hindi na. Maaaring tumagal pa pero iba na ang sitwasyon. Yung katotohanan ito sana ay magmulat sa atin na huwag sayangin ang panahon na meron tayo ngayon. Hindi man maging mahaba ang buhay mo, maaari pa din itong maging makabuluhan at mahalaga kung nagagamit mo ito ng husto at wasto. Kaya, asa ka pa ha?